Hindi pa ako lubusang gumaling mga idol, ngunit kinakailangan kong mag-upload kahit na paunti-unti. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking uh, karamdaman, para sa aking paggaling. At maraming salamat din sa mga nagtiyaga na naghihintay sa ating mga upload. Kayo po ang tunay natin na mga idol at tunay na pamilya. Maraming salamat sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Agara na dumiritso ang kanilang grupo doon sa kwarto kung saan naroroon itong si Manong Ruben at bumulaga sa kanila ang napakapayat na tao at nahihirapan na itong makakilos. Hindi makapaniwala itong si Paing na sa loob lamang ng dalawang mga araw, ganon kadali ang pagbagsak ng kalusugan ng kanyang tiyo Ruben. Pati pa nga itong si Manong Takor nang hilakbot sa kanyang nakita. Mabilis, nasabi nitong si Manong Takor kay Paing. Paing, mukhang ilang sandali na lamang, mawawala na ng buhay ang tiyuhin mo. Bilisan mo, ilaga mo itong mga dahon ng mimosa at antunga. Pagkatapos may ibinigay pa na bunga ng antunga itong si Manong Takor kay Paing at bilin nito na dikdikin ang mga ito at ihalo sa maligamgam na tubig. Pagkatapos ipainom kay Manong Ruben. Wika din nitong si Manong Takor sa lahat na nandoon sa loob ng kwarto. Lumabas muna kayong lahat. Bono, Utoy, Gabi, doon na muna kayo sa sala. Hintayin ninyo ang aking mga utos. Kami na muna ni Bituin ang maiiwan at bahala sa taong ito. Nang makalabas naman ang lahat, maliban kay Bituin at Manong Takor, muling wika nitong si Manong Takor.
Bituin, gumawa ka ng mga usal na harang. Kailangan na hindi malaman ng may gawa sa mga ito ang ating gagawin na paggamot sa taong ito, para hindi agad makagawa ng mga alkontra. Agad naman na naintindihan nitong si Bituin ang sinasabi ni Manong Takor. Agad na may mga kinuha na dahon ang bata at binasa iyon ng langis galing naman sa kanyang kinuhang maliit na buti. At pagkatapos umiikot ang batang paslit doon sa loob ng kwarto habang pinitik-pitik ang hawak nitong malaking dahon at kasabay din ng mga pag-usal ng mga orasyon. Habang itong si Manong Takor, may kinuha itong kwintas galing sa kanyang bulsa. May palawit din itong hindi mawari kung anong uri na nilalang at pagkatapos mabilis na idinampi ito ng matanda doon sa noo at dibdib nitong si Manong Ruben habang usal ng usal ng orasyon ang matandang aswang. Kinakabahan na itong si Manong Takor. Hindi pa kasi siya nakakasigurado kung kaya ba niyang mailigtas ang may karamdaman. Tumatagaktak na ang mga pawis ng matanda at lumipas ang ilang mga minuto. Sa ginawa ng dalawa, nakakaramdam itong si Manong Takor na lumawak ang kanilang mga presensya at ang sobrang kadiliman na presensya doon sa loob ng kwarto. Unti-unting naglalaho ito at palatandaan na nagawa nila ang kanilang pakay. Biglang napaungol itong si Manong Ruben na parang mayroon itong gustong sabihin sa kanila. Ngunit hindi nga lamang kaya nitong makapagsalita. Akmang hawakan sana ito ni Manong Takor para mapatigil. Ngunit bigla itong tumagilid at napasukan ng kulay dugo at sobrang baho na umabot na sa puntong napatigil na itong si Bituin sa kanyang ginagawa at napatakip ito sa ilong. Agad na wika ni Manong Takor, "Bituin, sabihin mo kay Paing na dalhin na dito sa loob ng kwarto ang pinainit kong tubig." Agad na tumalima itong si Bituin at nagmamadaling lumabas ng kwarto. Pagkatapos, makalipas lamang ang ilang mga sandali, bumalik na ito kasama na si Paing na may bitbit na baso ng tubig. May halo na ito ng mga dinikdik na bunga ng antunga. Wika ni Manong Takor, "Mukhang hindi pa katapusan ng tiyuhin mo, Paing. Ipainom mo agad ang tubig sa kanya. Bituin, selyuhan mo na ang mga ginagawa mong harang sa buong paligid.
Mabilis naman na tumalima ang mga ito. Nang makainom na ng tubig galing sa baso na hawak ni Paing itong si Manong Ruben, muli itong napasuka. Ngunit ngayon ay hindi na ito mabaho at parang mga laway na lamang. Nang makita ni Manong Takor na kumalma na ang pagmumuka nitong si Manong Ruben, binili na nitong si Manong Takor itong si Paing na hayaan na lamang na makapagpahinga ito. Wika ni Manong Takor, "Gagaling na ang tiyuhin mo, Paing. Salamat at nagawa namin ni Bituin na maisalba ang kanyang buhay at sakto lamang din ang ating pagdating. Kung nahuli lamang tayo ng ilang mga minuto, maaaring wala na kaming magagawa pa na mailigtas ang tiyuhin mo. Ikaw na muna ang bahalang magbabantay sa tiyo mo, Paing. May mga iutos lamang ako kay Pedro at Simon. Bituin, pagkatapos mong maiselyado ang mga harang na usal, gumawa ka ng mga malalakas na puder sa buong paligid ng bahay." Pagkalabas ni Manong Takor, agad na kinausap ng matanda ang dalawang mga antingero na sa mga pagkakataon na iyon abala sa paggawa ng mga habak. Ang asawa naman at anak nitong si Manong Ruben agad na pumasok doon sa loob ng kwarto nang mabalitaan na nagawa nila ni Manong Takor na mawasak ang kakaibang barang na tumama kay Manong Ruben. Sina Paing naman, mas lalong humahanga ang mga ito sa kakaibang lakas nitong si Manong Takor at ng batang babaylan. Nagawa ng mga ito na mawasak ang mga pangkitil na barang kay Manong Ruben. Hindi niya kasi ito nagawa noon sa isa nilang tiyuhin at tuluyan iyon na binawian ng buhay. Kung agaran sanang nakikilala nila itong si Manong Takor, baka buhay pa ang isa niyang tiyuhin. Ngayon, ang kanilang pagtuunan na naman ng pansin ay ang pagkilala sa maaaring lihim nilang kalaban. Kinagabihan, pansamantalang umuwi na muna itong si Paing doon sa kanila. Isinama naman nito sina Manong Takor at ang dalawang mga batang paslit na sina Buno at Utoy. Samantalang naiwan naman doon sa bahay nila ni Manong Ruben sina Pedro, Simon at ang dalawang mga batang babaylan. Naibigay na din nila ang mga kwintas na habak doon sa mga kamag-anak nitong si Paing. Kahit na bata at matanda, binigyan nila ito para makasigurado. Sa tingin din kasi nitong si Manong Takor na nagtatangan ng kakaibang kalakasan sa barang ang kalaban ng mga ito na kayang kumitil ng buhay sa loob lamang ng dalawang mga araw.
Matapos na makapaghapunan sina Manong Takor, nagpapaalam na din itong si Paing sa kanyang mga magulang na bumalik ang mga ito doon sa bahay ni Manong Robin. May mga gagawin lamang sila ni Manong Takor na mga ritual, mga pangunahing ritual para matunton nila ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa mga oras na iyon, napakadilim na ang buong paligid. Tanging mga ilaw lamang ng lampara ang kanilang mga nakikita sa buong kapaligiran. Wika nitong si Paing kay Manong Takor. Dadaanan natin si Lolo Indo, Manong Takor. Nais kasi nitong makausap si Tio Ruben. Baka may mga itatanong lamang ang matanda. Sa mga oras din na iyon, wala nang makikita pang mga gumagala sa labas ng mga kabahayan. Sa mga ganitong uri kasi na lugar, pagpatak ng alas sais ng gabi, halos lahat ng mga tao nasa kanilang mga kabahayan na. Maliban lamang doon sa mga magtutuba na ang iilan sa mga ito nag-iinuman pa sa kanilang mga biranda ng bahay. Gamit nila ngayon ang ilaw na tinatawag na sulo. Mabibilis ang kanilang mga hakbang papunta doon sa bahay ni Lolo Indo. Samantalang doon naman sa bahay ni Manong Ruben, matapos na makapaghapunan ang mga ito, nasa balkonahe na ang dalawang antingero kasama ang anak nitong si Manong Ruben. Samantalang ang asawa naman nito ang nagbabantay doon sa loob ng kwarto, kasama din ang dalawang mga batang babaylan. Habang hinihintay ng dalawang mga antingero ang pagbabalik doon nila ni Paing, biglang napatigil ang mga ito sa kanilang pag-uusap nang makaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya. Nung una, nagkakatinginan lamang ang dalawa at pagkatapos wika nitong si Pedro. Simon, mukhang mayroon tayong bisita sa paligid. O maaaring bisita ni Manong Ruben ang mga ito. Wala pa naman sila Manong Takor. Ilang sandali muna ang mga lumipas bago sumagot ang isa pang antingero. Pinatay na din nila agad ang ilaw doon sa kanilang kinaroroonan. Kinuha na din ng dalawa ang kanilang mga matatalas na mga armas. Tama ka, Pedro. Mukhang may mga nilalang ang nasa paligid. Natahimik na ang mga ito at pagkatapos pinakiramdaman ang buong kapaligiran. Sa kanilang kinaroroonan kasi medyo may kalayuan na ang iba pang mga kabahayan, kaya napakatahimik at napakadilim ang buong paligid. Ilang sandali, muling wika nitong si Pedro.
Animal, mukhang mga aswang ang mga nilalang na ito na nasa paligid, Simon. Sana makarating na agad sina Paing at Manong Takor. Gisingin mo na sina Bituin, Simon. Batid kong kaya ng bata na alamin ang kinaroroonan ngayon ng mga ito at kung mga aswang ba talaga ang nasa paligid. Hindi din kasi malinaw ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya kung mga aswang ba talaga ang nasa paligid ng bahay nila ni Manong Robin. Pakiwari din kasi nitong si Pedro. Mukhang bukod sa mga aswang, may iba pang nilalang ang nasa paligid at iyon ang hindi niya mawari kung engkanto ba iyon o mga lamang lupa. Agad naman na pumasok sa loob ng kwarto kung saan natutulog na ang dalawang mga batang paslit itong si Simon. Ngunit pagkapasok pa lamang nito, agad nang bumungad sa kanya na nakatayo na itong si Bituin at akmang lalabas na din ang bata ng kwarto. Nagising din ang batang babaylan dahil nakakaramdam din ito ng mga presensya ng kadiliman sa paligid ng bahay na iyon. Balak sana ng bata na puntahan si Manong Takor. Ngunit nang makita nito si Simon, napatigil ang bata at nagtanong kung saan si Manong Takor. Sagot naman nitong si Simon. Bakit ka nagising, Bituin? Naramdaman mo rin ba ang mga nilalang na nasa paligid? Hindi pa nakabalik sina Manong Takor. Kanina pa namin sila hinihintay. Sumama ka sa amin doon sa balkonahe, Bituin. Sa tingin ko, kaya mong kilalanin ang mga pagkakilanlan ng mga nilalang na nasa labas. Sa tingin namin ni Pedro, mukhang hindi lamang mga aswang ang nasa paligid. May kasama pang ibang mga nilalang ang mga ito. Sagot naman ng bata. Tama ka, Kuya Simon. Hindi lamang mga aswang ang nasa labas. Pagkatapos, naglalakad na ang bata papalabas doon sa kwarto at tinungo ang kinaroroonan nitong si Pedro. Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon doon sa paligid ng bahay ni Manong Robin, habang naglalakad naman sina Manong Takor at papalapit na ang mga ito doon sa bahay nitong si Lolo Indo. Habang papadaan ang mga ito doon sa sagingan, nakakaramdam ng kakaibang pangitain ang matandang aswang. Agad na naisip nito ang kinaroroonan ng bahay ni Manong Robin, kaya wika nito kay Paing.
Paing, ikaw na lamang ang dadaan kay Indo. Sumunod na lamang kayo sa amin. Utoy, sumama ka na sa kanila. Masama ang aking pangitain, Paing. Mukhang may mga pangyayaring hindi kaya-aya doon sa bahay ng tiyuhin mo. Hindi naman ganun kalaki ang pag-alala ng matandang aswang dahil nandoon naman itong si Bituin. Ngunit hindi pa rin maiwaglit sa isipan ni Manong Takor na malakas ang kanilang kalaban. At sa mga pagkakataon na ito, hindi pa nila kilala ang kanilang kalaban kaya kailangan talaga nilang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. May mga naisip ng gawin na mga ritual itong si Manong Takor para malaman na nila kung sino talaga ang tumira kay Manong Ruben. Ngunit may mga kakailanganin pa silang dagdag na sangkap para mabuo ito at bukas pa sila mangunguha doon sa kagubatan. Nagmamadaling naglalakad sina Manong Takor at Bono sa gitna ng kadiliman. Sa mga pagkakataon na iyon, naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng maisan at mga niyugan. Tanging nagbigay sa kanila ng liwanag ay ang sinag ng buwan. Ang sulo kasi na dala nila, iniwan ito ni Manong Takor kay Paing. Sa pagiging aswang naman nitong si Manong Takor at talas ng mga mata, hindi naman balakid para sa kanya ang kadiliman ng paligid dahil malinaw niyang nakikita ang buong kapaligiran. Habang naglalakad ang mga ito sa gilid ng maisan at malapit na nilang marating ang dulo ng maisan, dito napalingon sa paligid itong si Manong Takor nang makakaramdam ng mga presensya ng mga aswang. Napamura ang matandang aswang, bulong-bulong ito sa kanyang sarili. Animala, bakit may mga aswang ang nangingialam? O baka mga kasabwat ang mga aswang na ito sa taong nasa likod sa pangyayari kay Ruben? Sige lang, hindi ko kayo tatantanan. Tingnan natin kung hanggang saan ang makakaya ninyong gawin. Napalingon itong si Manong Takor kay Bono at batid ng matanda na nararamdaman na din ng batang paslit ang mga presensya ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakakarinig na ang mga ito ng kakaibang ingay galing doon sa mga pagaspas ng mga nilalang. Rinig na rinig nila ang mga ito at sa tingin ni Manong Takor, nasa itaas ng mga niyugan ang mga ito. Wikang halos pabulong ni Manong Takor sa kanyang kasamang bata na si Bono.
Buno, hayaan muna natin ang mga iyan hanggat hindi pa umaatake. Ngunit kung subukan ng mga ito na masubukan ang ating kakayahan, ikaw na ang bahala, Buno, kung ano ang gusto mong gawin sa mga iyan. Sa isip ni Manong Takor, isa lamang ang ibig sabihin sa pagpaparamdam ng mga aswang na ito. Maaring kasabwat nga ang mga ito ng barangan habang nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Rinig na din nila ang mga pagaspas ng mga pakpak ng mga malaking ibon sa kanilang uluhan na halatang sinusundan talaga sila ng mga ito. Ngunit pagsapit ng dalawa doon sa sagingan na malapit na doon sa bahay nila ni Manong Ruben, nagtataka itong si Manong Takor. Bukod sa may iba pa siyang mga nararamdaman na mga presensya na ibig sabihin lamang na may iba pang mga aswang ang nandoon sa unahan. Nakita din ng matandang aswang na nawala ang daanan papunta doon sa bahay nila ni Manong Ruben. Naharangan na kasi ito ng mga sagingan. Kaya muling napamura ang matandang kurkor. Batid niyang bukod sa mga aswang, mayroon pang mga nilalang ang nasa likod. At sinubukan ng mga ito na paglaruan sila. Alam niyang usal na linlang ang nangyayari doon sa mga sagingan. Mabilis na nag-usal itong si Manong Takor ng mga usal na pangwasak. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, parang may isip ang mga puno ng saging na nag-unahan sa pag-usad doon sa gilid at muling nakita nila ang daraanan. Ngunit hindi pa iyon ang katapusan dahil ang mga puno ng saging na nakaharang sa kanila kanina, napakabilis na nagkakaroon ang mga ito ng mga binti at tumatakbo na ang mga ito papunta sa kanila. Wika nitong si Manong Takor. Buno, ako na muna ang bahala sa mga ito. Talagang gusto ng mga ito ang masaktan at mamatay. Mabilis na nagbanggit ng tatlong mga banyagang salita itong si Manong Takor. At sa isang iglap, biglang nawala na lamang ang matanda sa kinatatayuan nito. At wala pang isang segundo, sumulpot na itong si Manong Takor doon sa likuran ng mga nilalang na kanina lamang ay nag-anyong mga puno ng saging. Ngayon, dahil nagbalik na ang mga ito sa kanilang tunay na anyo, sigurado na itong si Manong Takor na mga engkanto ang mga ito.